Ito po guys, gusto nyo po ba yung inyong messenger ay uh, hindi na po mabuksan ng iba? Kung hindi, kayo lang po makapagbukas nito dahil syempre po may iniingatan po tayo or meron po tayo mga privacy na message. Panoorin nyo lang po ito. Ganito lang guys kung paano buksan or para magkaroon po ng lock ang inyong messenger. So bali po sa inyo pong messenger settings, punta nyo po yan. At scroll down po kayo. At hanapin po itong privacy and safety. At makita nyo po dito yung app lock. Pindutin po yan. At dito nyo po makita yung after I leave messenger, yung one minute after leaving messenger, fifteen minutes after leaving messenger, and one hour after leaving messenger. So pipili lang po kayo dyan. Pero since dahil po akin po ay naka-open na po, ito po yun yung blue sa taas. I-open nyo lang po yan para magkaroon po kayo ng app lock. So ganun lang po kadali.